Hello mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay po ditong reaction po dito sa Jomcar. Jomcar 18 po at talaga naman po ang tunay ang pagmamahal nila po dito kay Baby Carla. Talaga pong nakita natin sa huling mga pa-live ni Baby Carla doon po na nandoon po nga si Jomar at si Carla at sino pa yung hindi ko po na ano po, wag na natin po banggitin. At talaga naman po na nandoon pinakita yung tunay na pagmamahal nila kay Baby Carla na kahit po anong nangyari, marami po tayong nakikitang mga issue, pero po ay tuloy lang po ang pagmamahal nila dito po sa Jomcar, no? Marami pong salamat po talaga doon sa tunay na nagsusuporta na wala po silang nasasabi talaga kundi pagmamahal lang, pinakikita lang po yung kanilang pagmamahal. Ang title po natin ngayon, Sayang na Sayang Lang ang Pag-ibig na Uwi sa Issue. <laughs> Alam mo po mga kapatid, ako po ay isa lamang na talagang nakasubaybay at talaga nga naman po yung puso natin nandyan na talagang kinikilig tayo mga kapatid. Pero sa ngayon po ay hindi natin maintindihan kung ano po yung nangyayari kasi parang nahati na po ang Jomcar, no? Kaya ang kanta po dyan, sayang na sayang lang ang pagmamahal. Lahat po tayo ay nakasubaybay at kinikilig, kaya sayang na sayang lang ang binuhos ng pagmamahal. Walang ibang maaalala kundi puro issue. Ako po talaga ay nanginginayang mga kapatid dahil alam natin na talagang buhos buhay po yung pagmamahal nila dito po sa Jomcar. Sa kaunting sigalot ay nauwi po sa hindi pagkakaunawaan. Kaya po, sayang na sayang lang talaga. Di ba? Na yung biyaya na dumarating ay para nabaliwala. No? At may mga tumatanggi na na wag nang tanggapin ang iba. Marami po na nabago talaga. Kaya para lang sa akin po, mga kapatid, sayang na sayang lang. Yan lang po lagi kong masasabi na ang mangyayari dito sa Jomcar kung hindi po talaga tayo magpakumbaba ay talaga pong sayang na sayang lang. 'Di ba? Ang pagmamahal ng mga nagsulid na nagsusuporta. Dahil may dumating lang na sabihin na natin nahaluan or may raming mga nagpapanggap na gusto sila. 'Di ba? Kaya sayang na sayang lang talaga po. Wala akong iba ditong masasabi, sayang na sayang lang. 'Di ba? Anong sasabihin natin, 'di ba? Kung tayo naman magsasalita, ay sasabihin, puro issue na lang. Tigil na yan. Puro issue na lang. Nagreaksyon ka pa. Mga kapatid, si Malou de los Santos ay reactor. No? Reactor po yan ng Kalingap. Tayo po ay nagre-reaksyon, nagpaparating, nagpapahayag na kung ano po ang mga nangyayari at irini-reaksyonan natin yung mga nangyayari. Ha? Di ba? Wala tayo dito tulak kabigin. Kaya nga po, sayang na sayang lang talaga. Ang pag-ibig, yung pagmamahal na ibinigay ng ating mga kababayan, ng ating mga viewers, ng ating mga sponsor, solid na Jomcar, sayang na sayang lang. Alam niyo po, mga kapatid, kaya ko po ito ay na ipapahayag dahil talaga ako po ay nanginginayang, nanginginayang sa mga taong nagsuporta, nagmamahal, pero ngayon ay nababaliwala. Di ba? Dahil lang sa mga isyu, dahil lang sa isang mga taong gusto sumira, kaya sayang na sayang lang ang pagmamahal. Di ba? Sayang na sayang lang ang ibang mga blessing na dumarating na ito po ay pinakakawalan. Sayang na sayang lang. Lahat sayang na sayang lang. Di ba?
Nakakalungkot po. Nakakalungkot. Kaya yung mga solid supporter ng Jomcar, nagkakaiyak-iyak na po. Sumasama ang loob nila. Kaya po, sayang na sayang lang. Kaya yung iba naman po na nagsasabing tama na ang issue, hindi po matatapos ang issue dahil po yung pagmamahal nila, yung mga viewers na patuloy na nagmamahal, mga solid, alam nila po na may issue. Kaya po yan, hindi matatapos ang issue. Hanggat po nandyan ang Jomcar, iyan po ay hindi po matatapos ang issue. No? Kung walang issue, hindi na pinag-uusapan, ibig sabihin, wala na ang Jomcar. Dahil hindi na pinag-uusapan, di ba po? Hanggat po sikat ang Jomcar at nandyan po sila na napapanood, hindi po yan matatapos ang issue, mga kapatid. No? Kaya yung nagsasabi sa inyo na puro na lang issue, ay talaga pong hindi matatapos ang issue. Ano? Kaya tayo po ay naririto, opinion nyo, opinion ko, kailangan po respetuhin natin ang bawat isa. Kasi po, kung may respeto talaga kayo sa sarili nyo at sa ibang tao, maiintindihan nyo po ang lahat na nangyayari po sa loob ng Kalingap. Dahil po tayo naririto sa social media, magkakaroon talaga tayong issue. Kung wala na pong ang Jomcar, hindi na po yan magkakaroon ng issue dahil wala nang napapanood, mga kapatid, di ba? Ganun lang yun po. Kaya yung mga taong nagsasabi na tigilan na, puro issue na lang. Hindi po yan matitigil ang issue. Mga kapatid, iyan ang ilagay nyo sa inyong mga isipan dahil po nandito tayo sa larangan ng social media. Napapanood tayo. Kaya kung ano po ang makikita sa atin, iyon po ay sasabihin ng mga nakakapanood sa atin. No? Kung ayaw nyo naman ng issue, ay wag na tayo po lumabas sa social media. Di ba? Kung takot kayo sa mga basher, tumago na lang tayo. Pero kung talagang matatag kayo at kilala nyo ang sarili nyo na wala kayong ginagawang masama, Humarap kayo sa social media. Ano man ang ibato nyo sa ibato sa inyo, sambutin nyo na lang, namnamin nyo na lang. Kung may alam kayong pagkakamali nyo, ituwid nyo. Dahil po napakaganda kung ang mga tao o mga viewers na pinangangaralan tayo, sinasabihan tayo, kahit po tayo'y mangbato lang, huwag natin sambutin. At kung alam natin na tayo yung pinatatamaan nila, isipin nyo po, baguhin nyo kung ano po ang mga ibinabato sa inyo ng mga viewers. Yun po dapat tayo. Huwag tayo dito na magpabida-bida. Huwag tayo dito na sasabihin natin na tayo ay may kapangyarihan. Nakadikit tayo sa mga kapangyarihan. Huwag. Tayo po mismo ang gumawa ng paraan para tayo po ay mahalin ng ating mga kaibigan natin, yung nakasubaybay sa atin, mahalin tayo. Dahil noon, nung nagsisimula tayo, napakaganda na lahat. Pero nung tumagal ng tumagal na, na nagkaroon na ng sungay, baliwala na. Sige nang sige, hindi na nila naiisip kung ano ang mararamdaman po yung ng mga tao na nakasuporta po sa inyo. No? Ang dapat po, ano man po ang narating natin, huwag tayong magbabago. Lagi ang paa natin ay nasa lupa. Dahil po ang karma ay digital na po, mga kapatid. Kaya ako para sa akin, mga kapatid, sana lawakan lagi natin ang ating isipan at buksan natin ang ating damdamin, mga puso, na huwag tayong magsasara ng puso. Kapain natin. Lagi natin isipin, dapat ko ba itong gawin? Na ganito ako dati, ngayon na ako po ay maraming natanggap na biyaya ay magbabago ako? Huwag po. Dahil ang karma ay digital. Isipin nyo kung ano kayo noon at ngayon. Di ba? Masarap ang maraming nagmamahal na ang pangit po yung natutulog ka na maraming muro-muro sa likuran mo. Mas masarap yung talagang nagtanggap ka ng pagkakamali, Dahil bukas po ang puso natin sa lahat ng mga naririnig natin, isipan habang tayo natutulog, isipin, namnamin kung ito po ba ay tamang gagawin ko o ito ba ay mali. Dapat po doon tayo mag-focus dahil nasa social media tayo, napapanood tayo kung ano ang mga nangyayari. Kaya po yan may issue. No? Kaya nakakalungkot po. Ang tangi ko na lang dito, masasabi dito sa Jomcar, sayang na sayang lang ang mga ibinigay na pagmamahal kung ito po ay patuloy na mababaliwala. May kasalanan man o hindi, tayo po ay tanggapin natin na sila po ay nagmahal, sila po naging parte ng ating buhay. Kaya po, namnamin natin po, kung tayo man po ay nagkamali, lagi tayo pong magpapakumbaba. Kahit man sino man ang dumating na panibago sa buhay natin, huwag nating kakalimutan yung mga naging parte ng buhay natin. Yun lang po, mga kapatid, ang tangi kong masasabi. Sayang na sayang kung ito po ay mababaliwala. 'Di ba? Kung mababaliwala lahat, talaga pong matatawag natin sayang na sayang lang. Yan lang po, mga kapatid. Maraming salamat po sa mga viewers, sa mga nagmamahal dito sa Kalingap na patuloy na nagsusuporta po kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, kila Ate Edna. Marami pong salamat sa inyong lahat. At thank you so much po sa mga VIP sponsor na patuloy nagmamahal sa Jomcar. At lalong-lalo na po Jomcar 18 na solid talaga sila na hindi nila iiwan, hindi sila tatalikuran basta-basta po si Baby Carla. We love you so much, mga viewers. Thank you so much. Paalam! Next time po, sana po tayo ay magkaisa na lang. Marami pong salamat sa atin lahat. We love you. Happy Friday po sa atin lahat. Bye-bye you. God bless you po. Bye-bye. We love you. Mwah! Sayang na sayang lang. <laughs>